N G O T V Network.
Konting ayuda.
Opo, konting ayuda. Then, uh, tinitingnan ko po, uh, minsan ang kanilang kalagayan, lalong alam po naman natin, yung mga matatanda na, dahil pagka pumasok ka na sa senior citizen, tinitingnan ko po kung paano ko sila matulungan kahit sa mga vitamins lang, makatulong sa kanilang mga, minsan kasi kulang po sila sa mga vitamins, o kaya marami ng sakit yan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mga maintenance po.
Opo, para sa maintenance, sinisilip ko po kung paano ko sila matulungan sa bagay na yun.
Mm-hmm. Ay, ang ganda yan, Kuya Mel, ha?
Opo.
Sa atin naman pong mga... Kasi kanina nag, na, dumaan kami rito po sa kalsada dyan. Nakita namin yung mga kabataan po, pag pumapasok sa eskwela, naglalakad lang sila papunta yata sa school. Eh.
Opo.
Ano po yung transportasyon po na karamihan ginagamit, mga kabataan natin?
Dito, papunta po dito sa elementary.
Opo.
Opo. Ah, dito po, eh, wala pong mga tricycle at saka dala ng kahirapan kung medyo kayang lakaran, linalakad na lang po.
Wala mga tricycle, ano?
Ah, opo.
Ah, nilalakad. Siguro balang araw magkaroon sila ng isang sasakyan na pwede maging service, pang service po kahit sa pagpasok man lang.
Eh, isa sa mga inisip ko po yun.
Yan po. Kaya, hayaan niyo po, ang N G O T V po, eh, baka po kayo maalalayan na sa mga kaibigan po natin mga politiko at uh, maihatid po namin yung mga pangailangan.
Opo. Ay, napakaganda po niyan at uh, kung sakasakali po na matugunan natin o matulungan natin kahit sa ganyang paraan, napakalaking bagay po.
Kasi minsan po, alam ko katulad nyo, dito sa maliliit na barangay, eh, halos hindi makalapit sa taas eh.
Apo, apo.
Lalo na ngayon, mag-e-election po, madadami na naman yung mga ano yan. Kasi sila lang, yun lang naman ang nakita kong, uh, siguro sabi ko, wala, walang mga ano rito. Parang sa Pangasinan po kasi minsan nakikita ko doon, yung tumakbo, yung kilala niyo si Baby Arenas.
Parang naririnig ko po.
Parang yung Baby Arenas, yung dating, yung uh, kilalang kontrobersyal yun eh.
Apo.
Yung ano, tumakbo po yung congressman, congresswoman mo yata doon sa Pangasinan.
Apo.
Sabi ko, ma'am, bakit po yung mga estudyante nyo naglalakad, dami yung pera, ba't di kayo maglagay ng serbisyo?
Mm. Apo.
Kahit dalawang ban lang, paghatid sa kung saan sila pupunta, tapos pag-uwi, tapos yung mga magulang, sabi niya, ba, magandang suggestion niya.
Apo. Mm. Apo.
Gawin niyo na yan habang di pa kayo tumatakbo.
Ah. Apo.
Ginawa niya, panalo talaga eh.
Ah. Katunayan po, nung nabanggit niyo, na-recall ko lang din na bago ako humabol ng barangay captain, isa sa mga inisip po yan, kaya lang sa napakaliit namin budget, napakahirap talaga kung paano namin gagawin yung ganong adikahin.
Mm. Sig- siguro pwede namin kayo mailapit sa mga kuya namin sa Fraternal Order of Eagles na kahit na second hand na maliit na minivan, boss, baka sakali.
Ay, opo, napakaraming salamat at napakalaking tulong nun kung...
Uh, hayaan niyo po at uh, sa ating kuya naman, ah, ma- makilala naman kami na baka sakali po na mai-request po natin na magtulong-tulong na sa dami po nila kahit tig, tig, tig twenty pesos po, makakabili siguro na isang van dahil milyon naman ang yun po.
Ay, ay, opo, maraming, maraming, maraming salamat po.
Meron po, meron po yan sigurado. Ah, so, yun lang naman po ang nakita kong, kasi parang wala talaga ako nakitang tricycle eh. O, na, o baka nasanay lang ako sa Maynila.
Ay, totoo po yun. May, may mga tricycle po, pero yan biyahe na ng bayan. Kaya yung mga sumasakay dyan, papunta na po ng bayan.
Hmm, bayan. Bayan, oh.
Pero yung mga estudyante natin dito, gaya po ng nabanggit ko kanina, dahil sa sobrang kahirapan, kung kaya na lang lakarin, eh, linalakad na lang po yan.
Sa bagay, mas maganda kasi nung araw kami naglalakad lang din eh.
Ay, opo. Pero napakasa Opo, pero napakasarap naman kung sakasakaling darating sila sa eskwelahan, hindi sila basa ng pawis o ano pa man.
Nakatsinelas nga lang po eh. <laughs> Oo, oh, yung pawis. Ang init pa naman ngayon, lalo na ngayon, no?
Opo, lalo na mainit ngayon.
Mm. So ngayon po, Kap, ano po bang mga ongoing project natin dito sa ating barangay?
Opo, nung mula nung naupo tayo, uh, nung bali naupo kami ng December uh, fifteen, ang kasalukuyang mga proyekto natin, kasalukuyan ginagawa po itong aming cover court dito sa may eskwelahan.
Mm-hmm. Mm, ay, dito, ito po, no?
Opo, dito lang po. At uh, dito po sa may kabilang ilog, uh, mayroon po kaming uh, slope protection na pinondohan na one hundred million.
Mm, pangalo.
At uh, dito po sa may Puro Kuno, kung saan tayo nanggaling kanina, may yung, kung nakita nyo yung rough road po doon, may nakalaan na pong budget doon na fourteen million para sa concreting.
Opo. Mm-hmm.
At saka, si, ito yung nanggaling kay Congressman uh, Dong Gonzales at kay Micah sa kanyang anak.
Sino po ang nagpondo niyan, Kap? Oh.
Uh, nagpapasok lang kami ng mga request o resolution kay Micah, then ipinapasa lang kay Congressman Dong. Ganyan din po yung sa slope protection namin na one hundred million galing din po kay Congressman Dong.
Wow.
At uh, nakapangako din na si Congressman na mayroon kaming tatlong batch pa para sa slope protection.
So, Kuya Mel, yung ano po natin, ah, sa, sabi niyo, meron kayong pinaghanda ng, gaano kalaking halaga po yung uli, yung para sa ating uh, health uh, supply po?
Um, sa katunayan po kami ay naglaan Ang halaga ng mga fifty thousand pesos para sa pagbili ng gamot. Uh, dahil sa katitik ng pondo, pero gumagawa kami ng paraan kung paano kami makapag-produce para sa pangkalusugan ng aming mga nasasakupan.
Opo.
At uh, kung hindi man po sapat ang aming nabibiling gamot, eh, tinutulungan na lang po namin sa panahon na may karamdaman yung mga tao para hindi po sila masyadong mahirapan tulad ng uh, pagka nagbabayad sila ng bill. Bago sila makapagbayad ng bill, isa po linalapit namin kunwari kay Congressman uh, Gonzales o kay Micah Gonzales, uh, kay board member.
Hmm.
Ganon din kay Governor, kay Vice Governor, para at least sa ganung paraan, medyo natutulungan namin yung aming mga nasasakupan.
Hmm. Magkano po ba ang I R A ng ating barangay sa ngayon?
Ang era po namin ay nasa limang milyon po.
Maliit lang, ha?
Opo, maliit lang po. Eh, yung aming development funding ay twenty, di nasa isang, ano po, nasa isang milyon.
Hmm. Talagang,
Eh, minsan natutuon pa po sa sa pag ng basura eh, para sa development fund.
oo nga eh. Opo. Kuya, last two message po. Last two question pala. Question nyo. Kung halimbawa pong nung unang panahon, meron po tayong mga pagkakamali o mga pagkukulang, ano po ito na gusto nyo mabago ngayon?
Anong una kong manungkulan, pangkaraniwan yung mga problema kasi naaayos namin eh.
Oo. Hmm.
Halos sa uh, walang napupunta sa munisipyo yung mga nagiging problema dahil sa aming uh, opo.
Oh, nagkaroon ng barangay settlement.
Kaya lang, dahil nagkakaroon ng settle, mga ano lang, walang mga kasulatan o ano. After nang hindi ako manungkulan,
Naglabasan uli.
nabubuhay. Kaya sabi ko nung maupo ako, sabi ko isang karanasan ko yan na para hindi na muling maulit.
Ah. Hmm, yun.
Kasi kunwari may mga problema sa kabundukan, sa mga lupa, sa mga boundary, na pag-ayos namin, o ito yung mga ano nyo. Eh nung wala ka na sa eksena, wala ka na sa katungkulan, nag-agawan sila uli.
Balik uli, agawan uli.
Ang problema, wala silang mga kasulatan, kaya nagkakaroon ng konting problema sa mga namamagitan.
Yun, tama. Kaya ngayon talagang, ah, yun, dapat naka-documentation na.
Naka-documentation talaga.
Oo.
Kaya nga nung pag-upo ko, yun ang sinabi kong una. Kailangan kada nagkakaharap, nagkaayos man o ano, kinakailangan ilalagay natin ng legal.
Siyempre, yung nawala naman kayo, hindi naman pwede kayo punta na nakaupo na.
Opo.
O sa amin si Kuya Mel, ano ba pag-usapan nyo yan?
Ah, yun nga po.
Yun, siguro. So, last question po, Kuya Mel. Ha?
Bilang isang kilalang barangay kapitan, may maayos po kayong pamilya, ano po yung talaga nagpapaligaya sa inyo po?
Yung nagpapaligaya po sa akin, yun, yung uh, makatulong lang ako sa mga mamayan, lalong-lalo na yung mga mahihirap.
Mm.
Kasi mula po nang uh, manungkulan ako, na, mula nung nineteen ninety-four, napakasarap, napakagaan sa aking sarili ang makatulong ako sa mga mamayan, lalong-lalo na doon sa mahirap.
Mm-hmm. Correct, tama po. Kuya Mel, maliban po sa pagiging uh, barangay kapitan niyo po, balita po, humabol po kayo ng mayor po, di po ba?
Opo, nung uh, two thousand four, eh, na nahudyukan tayo ng mga tao, lalong-lalo na yung mga natulungan natin o yung mga taong mahirap, na humabol ako sa pagka-mayor ng Arayat. Kaya lang sa ano, hindi po tayo pinalad. At, uh, pero napakasarap naman kahit papaano napakita ng mga tao kung paano ilinaban o paano ipinagtanggol ang aking uh, kandidatura ng panahon. Opo, uh, para sa aking mga kabarangay, eh, gaya po ng lagi kong eh, pinapakiusap, kailangan tayo po ay magsama-sama, magtulong-tulong, o yung uh, aking logo na sinasabing Buklod Lakyos. Napakahalaga ng uh, pagkakaisa. Ang pagkakaisa ay nagiging sandata ng bawat o maraming mamamayan. Ang lagi ko pong nababanggit sa isang pamilya, kung sila ay nagbubuklod-buklod, kahit sa panahon ng uh, eleksyon, nagkakaisa. Ang isang politiko ay lagi kang uh, napapansin. Eh kung halimbawa, ang isang bayan o isang barangay ay nagkakaisa, ang pagkakaisa ay napakaraming pwedeng gawin. Pwede kang magluklok ng isang mabuting politiko o matinong leader. At kung sakasakali naman ang isang leader ay hindi siya naging matino, ang pagkakaisa pwede rin nilang, pwede rin magtanggal ng isang leader. Kaya napakahalaga po ng pagkakaisa, pagkabuklod-buklod. At ang pagkakaisa ay nagiging dulot ng kaayusan, kagandahan, at siyempre yung uh, pag uh, ano ng buhay. Yun lamang po. Uh, maraming maraming salamat po.
Kuya Mel, uh, maraming maraming salamat po sa pagkakataon na binigay niyo po sa amin.
Opo, opo. Maraming salamat din po.
Katulad nga po ng sinabi ni Kuya Mel na napakahalaga ng pagkakaisa. Pagkakaisa sa pamilyang Pilipino, pagkakaisa sa pamilyang sa barangay. Dahil ang pagkakaisa po, ito po ay magiging sandigan ng bawat uh, nilalang, lalong-lalo na ang pagkakaisa na tayo po ay magtiwala sa ating Panginoon Diyos. Yan lamang po mula po sa N G O T V, ito po ang iyong Kuya Gabi, nagsasabing, to God be the glory.
N G O T V Network.